Hello po! Sa video na ito, pag-uusapan po natin ang tungkol sa agimat na nawawala ng bisa. So, bago pa man po ang lahat, at huwag makakalimot magdasal sa mahal na Diyos. Ano po? At syempre, huwag na natin paligoy-ligoy pa. At magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi, mga kaantingero, antingera ko dyan. Sa video po na ito, again, ang pag-uusapan natin ay ang nawawalang bisa na agimat, anting-anting or mutya. So, may ano po, may nagkakailang rason kung bakit sila ay nawawalan ng bisa. At ito lamang po ay informasyon lamang or kayo po ang magsiyasat kung totoo po ito o hindi. Ito po ay aking experience lamang. Ano? So, ang mga agimat po, anting-anting, gabay, at kung ano-ano pa man na ating pag-aari, ito po ay nawawala ng bisa dahil ang unang-una po ay, halimbawa, yung agimat natin, ano, yung anting-anting o yung mutya, nilagay natin po sa wallet natin or sa bag. Tapos po, tinabihan natin ng pera. So, minsan po, ang agimat, anting-anting at mutya, kung yun po ay tinatabihan ng pera na hindi naman para sa lucky charm po or good luck or prosperity po, at hindi po nilinis yung pera bago isinama doon sa agimat, yun po ay isa sa dahilan kung bakit nawawala ng bisa. So, ang another rason po kung bakit nawawala ng bisa ay minsan tinatabihan natin ng picture na hubad. Halimbawa po, minsan may mga kalendaryo tayong pocket size po, ano, na may mga babae. Tapos po, ang ano, doon po natin itinatabi kasi hindi natin nare-realize yun. Basta na rin nagawa. So, yun po, ayaw po nila ng mga ganong negative energy unless na lamang po kung ang agimat na yun ay para sa gayuma or para sa pag-akit ng halimbawa gusto mong pabalikin yung iniibig mo na yun, ano, yung tao na yun. So, in other words po, gayuma or pantawag. So, Yun po, another rason po yan, ano. Another, ano po, another rason din po kung bakit nawawalan sila ng bisa ay kung ito ay laging nahahawakan ng iba or nakikita. Okay po. Halimbawa po, ano, ang bagay, ang anuman pong bagay na pag ano ninyo, pwede naman pong masaglitan nakita ng iba. Pwede naman pong pahawakan mo, basta hindi yun talagang para sa'yo na ginagamit mo araw-araw. So kung ika nga, halimbawa ano mo lang yun, yung display mo lang, pwede mong ipakita yun sa iba, pero yung personal mo po talagang gamit, yun ay para sa'yo lamang. Ano po, hindi pwedeng hawakan yon. Kasi ang rason po ay pwedeng makuha ng iba yon, pwedeng nakawin nila yung energy noon po, ano. So, kasi meron pong may mas malakas kaysa sa atin, hindi natin alam yon. At ang isa po sa pinaka ano, ang pinakang bawal na bawal po talaga sa mga agimat ay yung ipagyayabang ang agimat. So, kasi ang tao po na mayabang, bato-bato sa langit, ang tamaan, huwag magalit po. Ano, kasi tayo naman ng mga ano, ng mga naghahanap ng mga anting-anting, agimat or mutya, mapag-ano tayo ng loob, ayaw natin ng gulo, ano po. So, ang ano natin, ang pag-aari natin, ito ay para lang sa atin. Hindi natin ito pwedeng ibalandra na ang pag-aari ko mabisa. Kasi po, in time po, mawawalan nyo ng bisa. In time. Kasi, merong makakakita noon na yun ay mas powerful pala kaysa sa kanya. So, kaya po sinasabing bawal ipagyabang kasi nag-a-attract po yun ng mga tao na naghahanap po ng mga ganon. So, kung kaya po ipinagbabawal na ipakita sa iba, i-display or ipagyabang kasi po, ano yun, tulad na may mga tao po dyan na naghahanap. Marami po sa ating mga Pilipino or mga iba-ibang lahi na naghahanap. Ano po, naghahanap din po sila ng kapareho ng mga ano natin, hinahanap natin. So, yun po ay binibigyan mo sila ng pamamaraan para madaling makuha yon. So, in time po, ano po, in time, makukuha din niya ng iba. Kasi, I-display na kasi meron po na tao na mas malakas kaysa sa tao na yun. Pero kung ang ano mo po, ang medalya mo, ang anting-anting, agimat, mutya, or ano po, sa iyong itago lamang, hindi nila alam kung ano ang dala-dala mo. Although na halimbawa, sabihin natin, dinidisplay mo naman po ano, yun ay pwedeng posible na mga fashion lamang, hindi mo yun pang araw-araw. Yun po ay ano, bahagi lamang ng ano mo, ng fashion ano. Pero kung yung araw-araw na ginagawa, inano mo, yun po ay dapat nakatago. Nakatago yun. Dapat hindi makita ng iba. Tulad po ng ano, meron po akong kakilala, ano, yung pag pumupunta po siya ng ano, Pilipinas, nadaan po ng ano, ng security ano. So, yun po, tinatanggal niya lahat. Tapos, yun lang po ang nakakakita noon. Yung pong mga ano, yung mga sa security, nakikita nila yun kasi. Pero pag ano po, binabalik niya lang, binabalik niya lang. So, yun, nakikita ko rin po yun kasi minsan, ano, magkasama kami. O kaya, ano, sinishare niya yung kung ano man ang merong mga ano siya, mga agimat niya. At meron din ako na may sobra ako, nag-i-exchange po kami, ano. So, yun po ang ano, pero iwasan po natin na i-ano, pag ano sa iba na mas ano, powerful ang agimat na ito kasi nagbibigay po ng daan para hanapin niya ng iba na mga naghahanap. Kasi marami po ang tao na naghahanap ng mga agimat at hindi po natin alam kung ano ang mga nasa kanila na. Kasi ang ano po, marami po dyan na antingero-antingera na ano lamang sila, yung tingnan mo, ano, simple lamang, wala silang kaalam-alam. Pero yun pala, napakalakas ng gamit nila, ano. So, ano po yun yung kaya pinagbabawal na ano na ipag-display kasi para sa iyo naman po yung protection kasi natural, pinaghirapan mo rin po naman yung ano na yan, yung agimat na yan, anting-anting, ginastusan mo yan, nagbiyahe ka, hinanap mo yan, pinagdasalan mo na yan, binigyan, naggising ka na ng alas 3 ng umaga hanggang alas 5 ng umaga, dinadasalan mo na yan. Ang iba nga po dyan, alas 12 hanggang alas 3, nakadapa yan, ano? Nagdadasal yan. Imagine mo po, ang ano, hanggang alas 12, pagpatak po ng alas 12:01, nakahiga na yan.
Nakadapa na yan, nagdadasal na yan hanggang alas 3. Dasal po yan. So, kaya kailangan po inaingatan natin ang ating mga ano, ang ating mga daladala na yun ay mga importante sa atin. Pero kung hindi naman po na mga ano, yung mga bahagi lamang ng mga fashion natin, ano, so okay lang po yun na ano, na makita ng iba. At kung ano lang naman po, halimbawa, bigay sa'yo at may instruction kung anong paano gawin, paano gamitin, yun, ano po yun, yun ang dapat nating gawin, ano. Pero ako po kasi, ang kapag binigyan ako or ano, nakabili ako, kasi syempre mahilig po ako magbili ng mga ganyan-ganyan, ano, mahilig ako magawa, mahilig ako mag-ipon po, <laughs> so, pero hindi po ako kuripot, pero ayaw kong ipamigay ang aking gamit kasi natural inano ko po na yon. Mga pamilya na po yung kung ano man ang mga nagiging ano, nahahakot ko, pamilya na po yun ng mga alaga ko. So anyway po, yan lamang po ang apat na posible na rason kung bakit nawawala ng bisa ang ating anting-anting. Marami pa pong rason, pero yun po ang obvious. Anyway po, maraming salamat po. Please like and subscribe. At ano po sa tingin ninyo? Bye po!